In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad ni Juan Bautista at ang wika, "Malimit kaming mag-ayuno, gayon din ang mga Pariseo. Bakit po hindi nag-aayuno ang iyong mga alagad?" Sumagot siya, "Maaari bang magdalamhati ang mga panauhin sa kasalan habang kasama nila ang lalaking ikinasal? Kapag wala na siya, saka pa lamang sila mag-aayuno." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilaya natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Isaiah chapter fifty-eight at sa mabuting balita sa Mateo chapter nine, sa ating paglalakbay ngayong Kwaresma, tayo ay tinatawagan ng Panginoon na magbalik loob sa Kanya, sa Kanyang pamamagitan ng tatlong haligi ng panahon ng paghahanda: panalangin, pag-aayuno, at pagkakawanggawa. Sa Ebanghelyo ngayon, itinuturo ni Jesus ang tamang diwa ng pag-aayuno. Hindi ito basta ritual, kundi isang malalim na pakikiisa sa Diyos. Ang tunay na pag-aayuno ay nagmumula sa pusong nauunawaan ang kahalagahan ng presensya ng Panginoon. Sa unang pagbasa mula kay Propeta Isaias, ipinapaalala sa atin na hindi sapat ang panlabas na anyo ng pag-aayuno. Ang mas mahalaga ay ang pagbabagong loob at paggawa ng kabutihan. Ang tunay na pag-aayuno ayon sa Diyos ay ang pagpapalaya sa mga naaapi, pagtulong sa nangangailangan, at paggawa ng hustisya. Mga halimbawa ng pagbabagong nangyayari sa ating panahon. Una, pandaigdigang hamon sa pananampalataya. Maraming bansa ang humaharap sa sekularisasyon kung saan nababawasan ang pagpapahalaga sa pananampalataya. Tugon ng simbahan ang pagpapalalim ng ebanghelisasyon at misyon. Pangalawa, mga sakuna at pandemya. Ang COVID nineteen at iba pang krisis ay nagpapakita ng pangangailangan sa pagtutulungan at pagkakawanggawa. Sa ating pag-aayuno, natututo tayong magbigay at tumulong sa mga nangangailangan. Pangatlo, mga hamon sa Santo Papa at Simbahan. Sa kasalukuyang panghihina ng kalusugan ni Santo Papa Francisco, tayo ay tinatawagan hindi lang sa panalangin, kundi sa aktibong suporta sa misyon ng simbahan. Paano natin mababago ang ating mga pagkakamali? Sa ma- pamamagitan ng mga taimtim na panalangin, isang personal na relasyon sa Diyos ang magtuturo sa atin ng tunay na pagbabalik loob. Pangalawa, sa paggawa ng mabuti sa kapwa. Ang ating pananampalataya ay dapat makita sa ating gawa. Ang pagkakawang gawa ay isang konkretong paraan ng pagsisisi. Pangatlo, sa pagsasabuhay ng Ebanghelyo sa ating pamilya at komunidad. Bilang mga Katoliko, dapat tayong maging ilaw sa ating paligid, lalo na sa panahon ng pagsubok. Manalangin tayo. Aming Ama, sa panahon ng Kwaresma, hinihiling namin ang iyong awa at gabay. Naway matutunan naming tunay na magsisi at magbalik loob sa iyo.
Ipagkaloob mo ang kagalingan sa aming Santo Papa Francisco at sa lahat ng may karamdaman. Bigyan mo rin kami ng lakas ng loob na magbago at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa Mateo chapter nine, Isaiah chapter fifty-eight, Catechism of the Catholic Church one four three eight, ang tatlong haligi ng Kwaresma, panalangin, pag-aayuno, at pagkakawanggawa. Mga aral ng simbahan ukol sa panahon ng Kwaresma, mga mensahe ng Santo Papa tuwing Lenten season. Naway maging makabuluhan ang ating pagsasagawa ng Kwaresma bilang paghahanda sa muling pagkabuhay ni Kristo. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ng mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!